Kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So, sa umagang ito, uh, mag-update lang po tayo no, sa ating punla na talong na Calixto F one. Ayan mga ka-farmers, eleven days na po sila ngayon. So medyo malaki-laki na mga ka-farmers no, ang ating uh, punla na talong. Ayan. So sa nagtatanong sa akin kung uh, ano daw fertilizer na ating ginagamit sa ating punla, ang sagot ko mga ka-farmers, wala po akong fertilizer na ginagamit po sa ating mga punla. So yung ginagamit natin mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, yung Bio Agronica Plus lang, no? Para makaiwas tayo sa dumping off. Tapos mga ka-farmers, pwede naman po tayo din mag-spray po ng uh, Actara. So ang Actara, uh, share ko lang po sa inyo, Uh, mga benepisyong makakukuha niya mga ka-farmers ay maparami po ang ugat sa ating mga punla. Tapos foliar insecticide po siya. So yung mga uh, sucking insect, no, yung mga leaf miner sa mga punla natin or mga insect na umaatake ay kaya din niyang makontrol mga ka-farmers. So yun po. So maganda-ganda ng tingnan, no, nakakatuwa na mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers ay nagpunla po tayo din eh ng uh, ampalaya na isang latang mestiza at dalawang max. Tapos sinabayan po natin ng upo na mayumi. So yun po mga ka-farmers, oh, ang pinupunla natin. So may dalawa pa. So yung mga naka-file na tree, may laman na po itong ano, uh, ampalaya na mga buto, tapos mayumi. So meron tayong twenty, no, and half tree. Kasi yung mga kulay blue natin na ano, uh, mayumi ang mayroon doon. Tapos yung sa ilalim na mga ka-farmers na seventeen tree, yun po ang ating mestiza at saka Galaxy Max F one. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, yun lang po ang maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. So kita lang ang nagpunla, no, sa ating mga uh, pananim din na mga kamatis, okay, talong, ampalaya, upo at iba pa. Para makalis tayo ng konti mga ka-farmers sa pag ano. Okay, so yun na lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you.